So yung guys, bali pala nagapala kami niyan. Yan. Yung ano pala guys, yung binabako ay doon yan guys nilagay sa likuran. Kasi ano, ah, kalahati kasi niyan ay buhangin. So yung mga natira na graba ay kailangan namin palahin kasi di naman kaya uh, simutin ng bakaw kasi ano, uh, di man kaya. So ngayon ay habang binabako yan guys ay kami din ay magpapala din ng mga natira. So pagkatapos niyan, uh, mapala namin lahat hanggang kalahati doon sa may ano, una-unahan pa. Yan. Uh, magkakakarga na guys ng buhangin. So bali uh, pinalan yan. So bali guys, kinakat ko na lang yan kasi sobrang haba ng aking video. So yung pala guys na nakablong yan ay si ano yan, ang aming kapitan. Bali marami ditong kapitan sa amin. Yan. So ang tawag ko dyan guys ay kapitan. So ito nga pala mga kasamahan ko yan. So yan. Yan. Yun nga pala guys yung ano, yung pinagwapo dito sa amin. So yan. Bali pabalik na ako kasi medyo na yata eh. Yan. So yung guys, bali pala tinawag ko yung ano, yung dump truck kasi kapasok ko yung isang dump truck na graba kasi ano, kulang pa yun. So ngayon guys, kaya wala ko dyan kasi tinawag ko yung dump truck na driver para mag-atras na yung ano, yung truck. Kasi ano, uh, para may ano guys yung ano, yung graba, maipantay na, maipantay na dun sa likuran kasi kulang pa. So yung guys pala namin kapitan, ah, kapitan din yan guys sa ano, sa bangka. Kaya Pero ano lang yun guys, isa din na company. So anyan na yan guys, anyan na. Bali, bumalik na ako kasi sinabi ako na yung truck driver na umatras na. Bali, hintay-hintay ko lang kasi ano eh. Baka kung saan saan naman yan magliko, baka dito yan sa gilid, dapat sa gitna lang kasi ano, ayan. Bali, pinatas na yan guys, sinabi ako na. Ayan, atras na yan, pag-atras na yung ano, dump truck. Ayan, bali sa gitna yan guys, kasi yan na guys, idadump sa gitna. Ayan, atras muna. Ayan. Ayan, bali pagka-dump yan guys. Ayan. Ay, babakuin yan, tapos ilagay doon sa likuran. Uh, siya pala guys ang namin dito ng kapitan sa barko. Siya mag ano yan, kumpanya. So yan guys, papabante mo na yan, yung dump truck kasi uh, para may ano na, may bako na. Yan. Bali yan guys na ano, na di-dump na yan, na yung dump truck ay ilagay doon sa likuran. Sa kapapalayan namin yan, yung mga natira na. Kasi yun, bali, kinat ko na. So yan. Kasi ano eh, matagal kapag hindi ko kinat. So yun, habang guys, uh, pinabako yan, uh, pinapala namin yan. Padadandahan hanggang matapos dun sa ano, hanggang maggitna siya. Kasi lampas siya guys sa ano, sa kalahati yung ano, yung hindi kasi pwede haluin yung ano, yung graba sa buhangin. So ngayon guys, tapos na. Ayan, baba na yung ano, bako. Para kasi ano yan guys, uh, gagamitin dyan ay uh, loader. Iabante pa rin yan kasi ano, video hindi pa sa kalahati. Kasi yung bako hindi na kaya i, i ano yun, parang ilagay doon sa likuran kasi ano eh, hindi naabot ng ano, ng yung ano, tawag dito, yung ano, yung Yung anong kabako, yung pangkuha, di naabot yung sa ano niya, sa harapan. So ngayon ay ano yan guys, uh, gagawin dyan ay loader na lang, uh, loader na lang guys gagamitin at saka i ano yan guys, uh, yan, i-loader na lang guys yung sa unahan, ito sa gitna at doon ilagay sa likuran. So yun, bali para guys mas madali kasi di na kaya ng bako. Kasi kapag doon ba sa hulihan na umatras doon, baka mahulog na. So delikado, kaya kailangan na na lang loader na lang guys para itulak, itulak papunta sa likuran yung ano, yung iba, ibang graba dito sa unahan. So yun. So hanggang dito lang guys yung aking video. So salamat guys sa inyong panonood. Hanggang sa muli guys.
Loader na guys.